Nakisilong kami rito kasi umulan, yan oh. Malakas ng ulan. Inabutan kami ng malakas na ulan. Kaya medyo malabo yung video natin ngayon kasi naka-plastic yung cellphone. Gumagawa sila ng daan kasi masukal, puro at baging. So, yung mga ano, parot ini, matinik.
Tayo ko lang unang pumasok dito. Kaya video. Kaya ang daan.
Yan, dito tayo sa ibabaw ah. Ibabaw ng garrison. Ito na daw yun. Yan. Mahirap pumasok kasi yung mga sanga-sanga ng puno nakahambalang sa daan. Apat na pala kami ngayon. Sinamahan kami ni Manoy Waning. Sinamahan kami maghanap ng mga pinagputahan ng hapon. Yan doon kami nang galing. Yan. Okay. Ayun, meron na kami nakita ng isa ron na yun. Oh. Oo. Puntahan natin kung talagang may madadaanan tayo doon. Ayan guys. Ito meron dito. Yun. Mamaya pupuntahan natin yun. Hanap tayo ng... Ah, ito meron na rito. Ito. Yan, may nakita na kami rito Kaya pumasok na yung dalawa. Guys, nandito na kami. May nakita na kami. Ito yung mga pinagkutaan ng Hapon. Yung panahon ng giyera. World War Two. Ano? Medyo madilim sa loob. Wala kami dalang flashlight. Yun. Maliit lang pala, no? Ayan, may butas doon, no? Siguro ito yung silipan nila noong panahon ng putukan. Ayan. Ayan, may mga butiki. Mga butiki na ang ano, mga tuko. Ayan. Ayan. Nandun yung labas. Ayan, ito yung loob. Ayan, maliit lang. Ito yung unang butas na nakita namin. Meron pa raw yan doon, marami sa baba. Ito yung ibabaw niya. Guys, nandito tayo sa ibabaw. Ito yung butas nila. Yung silipan. Ayan. Ayan, meron tao sa loob. Ha? Ito oh. Ayan yung butas. Ayan. Ito yung entrance. Tapos yung butas na maliit doon, yung silipan nila siguro yun. Kaya ko pa kanina man, nga pa.
Ah, tapos
Kaya ko ito. Ay, duman sa banda doon. Bako wala na tayo eh.
ano
Continuous tayo mga guys. Ang buti may tour, tour guide na tayong may alam talaga dito sa lugar. Sunod lang tayo ng adventure. <laughs>
Develop talaga to. Kailangan talaga may accessible na daan ito.
Oo.
Para mapupuntahan talaga ito ng lokal, mga turista. Wala na, masukal na talaga ito. Wala na pabayaan mo.
Sunod lang tayo. Mahirap talaga yung daan, talagang susuot-suot ka sa mga baging. Yan. Yung dalawang tour guide namin gagawa ng daan.